Oy! Good morning mga idol! Ayan, meron tayong mga gulay dito sa harapan natin. Ayun o. Oh, di ba? Sariwan-sariwa yan mga idol. Ayun o. Tapos yung isda natin, ah, gagawin natin ano yan. Kung hindi natin ipiprito, ipapaksiw natin. Yan ang masarap na kapartner ng uh, bulanglang. Right? Pampalakas yan mga idol ha. So wag lang kayo puro kain ng mga karne, mga masasarap. Magulay din kayo. Yan naman ang gulay, eh, maganda sa kalusugan natin yan, sa katawan natin yan. Right, di ba? So, mag-comment na kayo kung uh, ano bang uh, magandang uh, kapartner ng uh, gulay natin na to. Kung paksiw ba o pritong uh, isda. Right? At kung sa taga saan probinsya ka ba mga idol? Kung saang lugar ka ba? So, ayan oh. Tingnan niyo mga idol oh. Healthy healthy yan. Sariwan-sariwa yan mga idol. Ito yung ano, tawag ito. Ito, uh, talbos ng kamuting ano, pula. At meron din na talbos ng uh, ano, kamuting green. Ayun oh. Maganda paghaluin yan eh. Tapos yan, meron tayo dito mga ano, mga sitaw, kalabasa. Ayun oh, okra. Ayun oh. Oh, okra yan. Mm. Right? Eh, healthy yan. Kahit mamapa ka pa ng ganito, kahit hilaw. Maganda sa kalusugan yan mga idol. Diba? Eh, siyempre, masarap din naman ang karne. Eh, wag lang lagi-lagi. Eh, siyempre, magkakasakit tayo ng ano dyan, manghihina ang katawan natin dyan pagka magkakain lagi kayo ng karne. So, magulay, magulay rin kayo. Alright ba yan? Oh, kumawari talaga. Gulay, pampahaba ng buhay. Ay, yan na nga mga idol. Pagkalipas ng ilang minuto, tingnan na natin. Ayan na ang ating bulanglang mga idol. Tayo naman yan ha. Kulang tayo pang ano, pansa. Kunin natin ating sandok. Ayun o. Luhin natin. Ay, alright. Tama yan mga idol oh. Oh. Sarap niyan. Paka-healthy pa. So after nyan mga idol, ilagay na natin itong uh, talbos ng saluyot saka alugbati. Oh, lagay natin. Oh, ayan oh. Alright talaga yan. Hmm, sama-sama na yan mga idol. Eh, ewan ko lang talaga kung di pa tayo maging healthy niyan. Ayan oh. Hmm, alright. Natin mga idol, ang ating bulanglang. Sarap nito. Ayan oh. Solar flight lang tayo ngayon mga idol eh. Wala tayong uh, tagahawak ng cellphone natin ngayon eh. At uh, busy yung ating uh, kasama mga idol. Oh, ayun oh. Gawin natin para mapunta sa ilalim iba.
Alright talaga mga idol. Hmm, mag-comment na kayo kung anong pasado ba to sa panlasa nyo. Healthy niyan. Siyempre, pagkagaya ng ano ko mga idol, mas gusto ko siya may kapartner na ano. Ito, nagpaksiw ako ng ano, ayun oh. Paksiw ako ng galunggong. Ayan oh. Ay, alright mga idol. Yan ang kapartner niyan mga idol. Nilagyan ko yan ng uh, suka na gawa sa to. Gawa to sa ano mga idol. Gawa sa saging yan. Ayun oh. Oh. Yan ang nga pinartner ko dyan. Ang aking suka na gawa sa saging. Mabango siya pagka ginagamit mo siyang pampaksiw. Maganda yung aroma niya. Ayun oh. Hmm. Ayan mga idol. So takpan na natin yan. Mga one minute o alright na yan mga idol. Alright mga idol, mga kawari. Nadali ko na. Ito na yung ating uh, bulanglang mga idol. Ayan oh. Higop muna tayong sabaw. Aroy! Panalo! Ah, napaka-healthy talaga nito mga idol. Tikman natin yung kalabasa. Hmm? Hmm. Ang palaya. Hmm, palaya. At yung okra. Hmm. Ah, alright mga idol. Ito yung kapartner niyan. Ayun o. Ayan. Ang ating paksiw na galunggong mga idol. Sarap na kapartner nito. Ayun o. Oo, kasi sukang gawa sa saging ang ginamit ko rito. Ganda yung ano niya. Yung aroma. Saka yung lasa. So kain tayo mga idol. Kain tayo. Right? Tara, let's!